Unsa man eh? Unsa na? Kahoy na, stick. Pwede na na 2 por 2. Pwede din 1 por 2. Basta stick na siya. Unsa man eh? Lansa. Unsa man ni siya? Something ni siya. Something man eh, di ba? Ang lansang something. Ang ginapa something. Dayon naay tao nga ngalan si Pedro. Pedro na. Ang gihimo ni Pedro, nipalit siya kahoy didto sa lumber supply. Unsa gihimo ni Pedro? Nipalit og kahoy sa lumber supply. Ang pangutana, si Pedro ba nagabas? Posible dili. Nipalit naman siya dito. Basta ang gihimo ni Pedro, nipalit lang sa kahoy. Something. Pag human niya palit og stick, miadto po siya sa hardware. Nagpalit po siya og lansang. Dili si Pedro ang naghimo og lansang ha. Pero na to ha. Dili siya nagabas, dili siya naghimo sa lansang. Ang iyang gihimo,
Palit lang.
Nipalit lang siya ini. Kaya nga naman, o saan man niya? Kay maghimo siya og bangko. Pag maghimo kag bangko, kinahanglan ka og kahoy. Sakto ko dili? Para ma-assemble, kinahanglan ko lansang. So ang pangutana, kining ginabas nga something o kining lansang nga something, naka-create bag something? Naka-create. So mao na atong gamiton no sa Bible. From something to something. Karon, sa dihang si Pedro, mipalit ng kahoy, mipalit ng lansang, giasimbol na nga bangko, ang pangutana, kang kinsa man attribute ang bangko? Kinsa man himo sa bangko?
Pedro.
Si Pedro. Di pwede i-attribute nimo sa nagabas sa kahoy. Mo yun ka ang naghimo sa bangko ang nagabas sa kahoy. Sayop man na.
Kay wa man naghimo ang nagabas og kahoy o bangko, nagabas lang siya. So ang attribution, asay hatag? Dito kang Pedro, nga unsa, nag-assemble sa kahoy, ginamit ang lansang, gihimong bangko. So ang attribution sa bangko, kadto kang Pedro. Di ba? Di ko di-attribute sa naghimo sa lansang. Moingon ka, naghimo sa bangko, naghimo sa lansang. Ang naghimo sa lansang, naghimo ra sa lansang. Wa sa maghimong bangko. So therefore, ang attribution dito na ihatag kang Pedro. Kinsa mao ang nag-assemble, ginamit ang kahoy o ginamit ang lansang. Ang pangutana, nganong ako ning analogy ninyo? Para makasabot mo ini ron. Ha? Karon, unsaon man nga makahimog Bible? Kinahanglan naa kay Old Testament o naa kay New Testament. Imo na siyang i-assemble, ang resulta na, unsa man? Bible na. Nasunod mo sa ako? Unsaon paghimo sa Bible?
Old, New.
Kinahanglan nga naa kay materyales. Unsaon paghimo sa bangko?
Materials.
Need mo mga materyales aron imong asimbolon. So, giunsa mo paghimo sa Bible? Migamit pod ang simbahan og materyales.
Sa Old Testament.
Unsa nga materyales? Ang Old Testament Scriptures. Migamit pod siya og New Testament Scriptures. Giunsa niya?
Ay asim.
Iyang gi-assemble, Gihimo usa ka libro.
Mahimong Bible.
Ang pangutana, kang kinsa man i-attribute kinsa naghimo sa Bible? I-attribute na nimo sa simbahan
Church.
Nga naghimo niya na. Ang Old Testament writers wala maghimog Bible. Klaro na to ha? Ang Old Testament writers, including ni Moses, Salmistang David, mga propeta, wala sila maghimog Bible. Unsa ilang gihimo? Materyales. Sama na ang gabasiro, wa maghimog bangko. Nagabas lang siya og materyales.
Ang New Testament writers, mga apostoles, mga disipulo, wa maghimog Bible. Unsa ilang gihimo? Materyales. Sama nga ang manufaktura sa lansang naghimog materyales. So therefore, ang Old Testament writers, ang New Testament writers, naghimo lang materyales. Ang simbahan na ang Naghimo sa Bible.
Bible.
Kay kung si Pedro nigamit og kahoy, nigamit og lansang, kay maghimog bangko, therefore, ang attribution ihatag kang Pedro. Kasabot na mo?
Oh.
So maka-explain na mo. Sa pangutanang kinsa naghimo sa Bible? Giunsa paghimo ang Bible? Kinsa naghimo?
Ang simbahan.
Ang simbahan nga Katoliko. Karon kung naay mo challenge nga dili ang simbahang Katoliko ang naghimo sa Bible, apo tara, kinsa man?
Si Martin Luther.
Ha?
Martin Luther.
Si Martin Luther ni-exist na tibuok ng Bible. Ha? So, kana nga pangutana, ato naman gi-establish no nga simbahang Katoliko naghimo sa Bible. Kung naay mo refute, minsan dili pa Katoliko. O sige, dili kinsa man be?
Si Moises na Moises.
Ha? Wa man sa naghimo Bible si Moises.
Si Constantine ang uban.
Wa naghimo Bible si Moises.
Constantino.
Ang gihimo ni Moises, nagsulat lang siya sa parte sa materyales.
Oh. Ang materialista. Gasuwat
Nga sa ulahi gihimo ang simbahang Katoliko nga Bible.
May compile ang simbahan.
So kining tanan ng mga writers wa din maghimong Bible.
Suwat ra.
Ang ilang gihimo, naghimo lang sa materyales. Ang simbahan na ang naghimo og Bible. So wala na sa problema ha, wala may question na. Okay na sa inyo? So, mo-proceed ko sa pangutana, nganong naghimo mag-Bible? Nganong naghimo og Bible? Then mo proceed na sa last question, nganong na-misuse ni sa malaing tinuohan? Aron mo mahibalo, ang very purpose nganong ang Simbahang Katoliko naghimog Bible,
Uy.
Aron nga gamiton sa Santos nga Misa. Ang laing tinuhan wa siguro nahibalo ini. Ang very purpose nganong naghimog Bible kay gamiton kini sa Santos nga Misa. Unsa man na sa Santos nga Misa? The Holy Mass is divided into two parts. Ang misa mura nag salida kaniadto <laughs> dila sa una kay tila mo sinihan ka sa una naa nay duha na ka pelikula sa una itaw nag-double, di ba? Sister, abot pa ni. Ang misa duha ka parte. Ang first part is the liturgy of the words. Ang liturhiya sa pulong. Ang last part is the liturgy of the Holy Eucharist. Kanang liturhiya sa pulong, si Kristo na. Kanang Holy Eucharist, si Kristo na. Sa bayhon, sa tinapay o sa bino. Ang liturgy of the Word, si Kristo sa bayhon diha sa pulong. Mao naa tay unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, Salmo responsorio o Ebanghelyo.
Ikatulong pagbasa.
Kung kitang mga Katoliko, 3 years successive ta nga mosimba, kaya ang reading sa misa is cycle A, cycle B, o cycle C man. Kung sige tagsimba, daw sama ra nga atong nabasa ang tibok Biblia. Mao nang kaniadto way problema ang Simbahang Katoliko. Kato bitaw ang panahon nga lisod ang pag-produce og Bible. Mangutana mo, giunsa man kaniadto ang pag-produce sa Bible? Tagaan ta mo idea. Si Constantine nangayog 50 ka kopya sa Balaang Kasulatan. Asa man siya nangayo? Kasimbahan nga Katoliko. No, dito man siya nangayo. Sakto. Wa may ka Constantine Bible. Nangayo sa Simbahan Katoliko 50 kopya. Kaya naman, ang simbahan man Katoliko naghimo. So therefore, siyang nahimo
Katoliko.
Unsa?
Siya ang nanag-iya.
Iya.
Mao nang si Constantine nangayo. Kay di man ka makahatag way imo, di ba? Makahatag ka kung naa ka. Unsa may gihimo na sa Simbahang Katoliko? Pag ingon ni Constantine, tagay kog 50 kopya sa Biblia. Ang gihimo ang Simbahang Katoliko, nangita siya og 50 ka mga tao nga batid sa pagsulat. Gitawag na kaniadto nga mga eskriba. Scribes. Tigkopya ba? Scribes. Kanang mga scribes, nindot na silang agi. So naa na ang 50 ka mga tao. No? Nga mga batid nga magsulat. Ang simbahan niingon, kami ang mag-provide og mga scribes. Apan ikaw, Haring Constantino, ang mag-provide og materyales. Meaning siya mag-provide sa sulatanan, siya po'y mag-provide sa tinta nga mo'y gamiton sa pagsulat. Ang Bible kaniadto is handwritten, sinulat sa kamot. Gitawag na nga manuscript. Derived from the word manos, Means Hand.
Manual. Manual.
Ikaw sa kuan man ka no, manicurista man ka no. Ang akong inahan mahilig magpamanicure. Niadtong gamay pa ko, ang akong mama na may amiga manicurista. So nag-istorya sa Santa nagmanicure, ningon ang akong inahan nga, "Mare, unsa may meaning aning kuan, mare, pedicure?" Pedicure ba? Di ba na? Manicure, pedicure. Ningon ang manicurista, "Mare, kanang pedicure, magpahinlo kag kuko ang bayad during PD." 15 o 15 o 30 ba? Sweldo ba? 15 na sa 30 mo na PD, di ba? PD.
Senda.
So, unsa daw tong pedicure? Magpahilo kag kuko ang bayad during PD, meaning 15 na sa 30 kasi ting sweldo. Ingon ko na akong nanay, unsa man na ang kuan, mare? Manicure. Oh, mare, ang manicure, magpahilo ka sa imong kuko, cash, mare, cash. Money, God, money.
So natong gamay pa ko, nagtuo ko nga mao na'y meaning sa pedicure o sa manicure. Pero sa dihang nag-study na ko about sa ni wide na akong pagsabot, nahibaw-an ako nga ang pedicure, because kanang word man gud nga pedi or pedis, tiil man gud na. Mabito na mo tabok tagdalan ay pedestrian, pedestrian lane. Meaning, agianan na sa mga tiil. Once na ang tiil mo tunog ana, ang tanang sakyan mohunong. Kay tagaag higayon ang tiil nga Mulakaw o mutabok diha.
Mulakaw.
So ang word nga Pedicure, buot ipasabot, Hinlo sa tiil.
Pedicure. Tiil.
Pag moingon ang tao nga pedicure ko, so akin mo hinlo, tiil lang. Gawas kung moingon siya nga manicure ko, kay kamot ra po na. So ang knowledgeable nga manicurista, pag moingon na manicure ko, sister, o kuha na mo ka iyang kamot. Okay, manicure man. Pedicure ko, abi mo tiil be. Makasinabot mo. Pero di mo makasinabot, manicure ko, pwede imong kuha yung tiil, wa kay balaw nga unsa na meaning ana. Pero kung nahibalo na ka sa meaning, makasabot na mo.
Lahi precious.
So, pagbalik ko sa manuscript, meaning sinulat og kamot ang Bible kaniadto. So, giunsa man pag-produce sa simbahan? Naa nang 50 ka mga taong batid sa, 5 minutes lang ako, no? Batid sa pagsulat o gisugdan ang proyekto. Nasa sila leader. Naingon ang leader, ana sila papel og tinta, 50 mo kabuka, maghimo tag Bible. Okay. Mag-start na ta sa paghimo Bible aron hatagan nato ang emperor sa iyang 50 ka order sa Bible. Ready na mo? Okay. I-start na lang Genesis, di ba? Genesis na una. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Suwat na itong 50. Sa sinugdan, gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta. So pag humagbasa sa ilang leader, nakahuman po sila og 50 ka kopya sa Biblia. Palakpakan ng Ginoo. Ura na paghimo kaniadto. Mubalik ko sa purpose. Kay unsa to? Gamiton sa Santos nga Misa. Apan ang nahitabo karon na sinayop. Kay gamit man sa Protestante kay magtukod sila og relihiyon.
Bundok.
Meaning na misuse ang Biblia sa iyang purpose.
Instead nga hiusahon ta sa Ginoo sa Santos nga Misa, makadungog ta sa pulong sa Ginoo, ang mga pastor nga namalit sa bookstore, nag-iyahay na magbasa. O nagtukod sila relihiyon sumala sa ilang magustuhan. Natuman ba ang tuyo sa pagmugnang Biblia? Wala. Kay niabot na ta karon og more or less 50,000 churches. Mingon si Kristo, "Father, may they be one. There is only one flock with one shepherd." Wa na matuman ang tuyo sa Ginoo kay nasinayo pag Sabot nila ang balaang kasulatan.
Sabot.
So mao ni ang atong role sa mga Katoliko. Atong isangyaw unsa ang intensyon sa simbahan nganong naghimo Biblia. Ug atong ipadayag nila nga ilang gihimo dili na mao ang tuyo sa simbahan sa iyang gihimo ang balaang kasulatan. So daghang salamat. Mayong gabi o hinaot ang atong gamay nako nga na-share ninyo. At least naa mo nahibaw-an. O gusto mo mo review na ako YouTube channel, Catholic Crusader, Paul San Pablo Alima. I have more than 113,000 subscribers. Kamo ka pa makasubscribe, pwede mo subscribe, at least maka-learn mo. Pwede mo mo review sa atong mga videos sa YouTube. So, daghang salamat o muadto ta sa ato nga moderator, Bardini.